Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Rally sa Luneta tuloy pa rin sa kabila ng pagharang ng pulis. Sunog sumiklab sa Senate Building sa Pasay. Joint maritime drills ng Pilipinas at France sa Mindanao naging matagumpay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinuloy pa rin ng ilang grupo ang kilos protesta sa Rizal Park sa Maynila sa kabila ng hindi pagpayag ng kapulisan na mag-set up sila ng kanilang entablado. Ayon sa Manila DRRMO, higit 3,000 na katao mula sa iba't ibang multi-sectoral groups ang nagmarcha at dumalo sa Baha sa Luneta 2.0 na kumukundena sa korupsyon sa gobyerno. Bago ito ay idinaing ng grupong Bagong Alyansang Makabayan ang tila pagpigil umano sa kanila ng mga kapulisan na magsagawa ng protesta. Inirason umano ng PNP ang no permit, no rally, ngunit giit ng organizers ng protesta, nakipag-coordinate sila sa MMDA at Manila LGU. Tinawag din nilang overkill ang naging paghahanda ng pulisya sa bisinidad ng Recto, Mendiola at Malacañang. Tiniyak ni Senate President Tito Sotto sa publiko na walang nadamay sa mga dokumento kabilang sa mga papel ng Blue Ribbon Committee sa sunog sa ikatlong palapag ng Senate Building sa Pasay City ngayong linggo, November 30. Bandang 6:30 kanina nang sumiklab ang apoy sa Legislative Technical Affairs Bureau ng Senate Building na agad nirespondehan ng mga bombero. Idineklara ang fire under control ang sunog 7:43 a.m. at fire out 8:40 a.m. Sa mga video na ibinahagi ng Office of the Senate Secretary, makikita na bahagyang napinsala ang ilang bahagi ng session hall dahil sa tubig na ginamit para apulahin ang apoy na nasa taas ng sili. Sa kabila nito, saad ni Sotto, tuloy pa rin ang sesyon ng Senado bukas, December 1. Matagumpay na nagtapos ang Bilateral Maritime Cooperative Activity o MCA ng Armed Forces of the Philippines o AFP at French Armed Forces noong November 28 na layong palakasin ang interoperability at maritime security sa karagatan ng Pilipinas. Ginawa ang aktibidad sa timog na bahagi ng Silangang Mindanao, isang mahalagang maritime zone para sa seguridad at ekonomiya ng bansa. Nag-deploy ang AFP ng iba't ibang asset kabilang ang BRP Artemio Ricarte, C-208B aircraft, Black Hawk helicopter at tatlong FA-50 fighter jets. Nakipagsanib puwersa ang mga ito sa French assets gaya ng isang frigate at helicopter. Tampok sa MCA ang serye ng naval exercises gaya ng Division Tactical Maneuvers o DivTacs, Officer of the Watch Drills at Replenishment at Sea Approach na naglalayong paunlarin ang koordinasyon at kakayahang pang-operasyon ng dalawang bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.